Formal nang nagbukas sa Pilipinas ang forum ng mga mambabatas mula sa iba't ibang bansa sa Asia-Pacific region. Sasamantalahin daw ito ng ating gobyerno para talakayin ang issue sa agawan ng teritoryo sa South China Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Idinulog na ng Pilipinas sa mga bansa sa Asia-Pacific region ang issue sa South China Sea. Ngayong araw, nagbukas ang thirty-first Asia-Pacific Parliamentary Forum sa Philippine International Convention Center sa Pasay. Mismong sina Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez ang personal na nanguna sa pagbubukas ng forum. Sa resolusyong inihain ng Pilipinas, hinihiling ng ating gobyerno sa mga member parliament na suportahan ang pagbalangkas ng Code of Conduct sa South China Sea. Pero hindi na binanggit dito ang pagkapanalo ng Pilipinas sa arbitral ruling noong twenty sixteen. Yan ay para makuha rin ang suporta at partisipasyon ng China.
Kung ilalagay po natin yung, yung issue on the West Philippine Sea dyan, sigurado po may aalma, may, baka may magalit, and hindi po tayo makakuha ng consensus. What we're trying to do is to get a consensus from all members, member states. We're only host, there's uh, nineteen other countries, and uh, of course, on day one, ayaw po natin makipag-away kaagad.
Sinimulan na kaninang hapon at ipagpapatuloy pa hanggang bukas ang diskusyon ng mga mambabatas mula sa iba't ibang bansa kaugnay sa usapin ng pagpapatibay ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon, kasama na rin ang usapin sa South China Sea. Inaasahang mula sa sampung resolusyon ay mapag-iisa ito at mapagtitibay o maa-adopt sa darating na Sabado.
It, it has persuasive powers uh, if we adopt it. Uh, hopefully, all nineteen parliaments that are attending now, if they adopt a resolution <clears throat> that has that kind of wording, when they go back to their respective countries, they can discuss uh, that this particular issue and, uh, and uh, agree to, or at least present the agreements that we've made.
Para pumasa ang resolusyon sa Parliamentary Forum, kailangan makuha ang konsensus ng lahat ng bansa. Kaya plano raw ni Senate President Zubiri na personal na kausapin ang delegasyon ng China at umapila sa maayos na Code of Conduct sa South China Sea. Mahalaga ito sa dalawang bansa na madalas ngayon nagkakainitan sa West Philippine Sea.
When I meet with the Chinese delegation, I'll have the speaker join me and we can meet with them together. You know, um, I always say this eh, hindi naman masama yung mga Chinese people eh, di ba? It's just policy. Policy comes from the leadership. Uh, wala tayong, hindi natin sila kaaway.
Bukod sa agawan ng teritoryo, prioridad ding talakayin sa Parliamentary Forum ang isyu sa transnational crimes, ekonomiya at climate change. Gagamitin din daw ng pagkakataon ng Pilipinas ang hosting ng forum para makakuha ng suporta mula sa ibang bansa sa plano nating pagtakbo sa U N Security Council sa twenty twenty-seven. Katunayan, sa dalawamput pitong bansang kasapi sa Parliamentary Forum, nasa labing-anim ang nangakong susuportahan ang Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po.
Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.